Napakasarap talaga ng kamote, guys, lalo na pag maulan na panahon. Kaya tara, samahan nyo ko, linisin muna natin bago natin lutuin. Dito nga, ililinisin ko muna, mga boss, babanlawan ko muna yung mga kamoteng kahoy bago natin balatan, mga boss. Ayan, no, tamang banlaw lang, mga boss, para malinis kapag binalatan natin. Ayan, napakadali lang balatan, mga boss, no, kasi bata pa tong mga kamoteng kahoy na to, mga boss. Ayan, no, lalaki. Kahit yung malaki, madali lang siyang balatan, no, mga boss. After natin mabalatan, syempre, banlawan natin ng maayos yan. Then, ready na, mga boss. Ayan, tara, pakuluin na natin, mga boss. Ayan, gusto ko sana gumawa ng pichi-pichi, mga boss. Gusto kong kumain ng pichi-pichi, no? Kaso, tinatamad ako. <laughs> Tinatamad ako magkudkod ng kamote, mga boss. Kaya, ayan, laga na lang muna. Lagyan na lang natin ng asin. Then, lagyan natin mamaya ng asukal at saka gatas, mga boss. Solve na solve ka na dyan. At samahan mo ng kape, mga boss. Ayan. Samahan mo ng black coffee, mga boss. At solve na solve yung tag-ulan mo, mga boss. Napakasarap kumain ng kamote at kape. Uminom ng kape, mga boss, kapag tag-ulan. So, ayan, no? Si Prince, ayaw niya. Hindi siya kumakain ng kamote, mga boss, kapag hindi siya pamilyar sa pagkain. Hindi mo talaga siya mapapakain, mga boss. Pero itong si Princess, ayan, walang inuurungan yan, mga boss. Kaya tignan nyo naman yung mga katawan. So, ayan.
Bye.
Mommy. Bye-bye.
Bye-bye.
Bye-bye.